At sinimulan na nga ang panlabing pitong pagdaraos ng aming Pastulan Festival dito sa San Pascual. Ayan guys, magtataka kayo. Nagsimula na yung parade pero walang music. Alam niyo naman guys, sa dami naman kumuha nito at nag-live, ay pare-parehas na rin po ang aming upload. Ay nag-iwas lang po ang inyong bida-bida sa ating violation. So guys, enjoy na natin tong ating parade. At ayan, ang dami nakilahok sa paradang ito guys. So makikita nyo, may mga naglakad at meron mga nakasakay din naman guys. So ang inyong bida, ayan, sige, kuha. Kuha lang ng kuha. <laughs> So ayan nga, nagsimula na. Oh, ayan guys, may pa-commercial tayo. <laughs> Oh, may mga kasali dyan guys. May mga nag-participate na iba't ibang establishment. Ayan. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Alam nyo na yan. Ayan, ayan. Alam nyo na yan. <laughs> Pero hindi ko na kailangang i-mention dahil wala naman po tayong bayad. <laughs> So, ayan, nagsimula na. Nagsimula ay ang spag. Ayan. O, di ba? Ang dami nila, oh. So, narito lang tayo guys sa gilid ng kalsada. Medyo mahirap akong kumuha niyan kasi ang hawak ko ang aking bebe. So, ayan na mga kabataan. Sumasayaw na. So, dito guys, every year to ginaganap. Sinasarado tong aming provincial road. <clears throat> Mula dun sa may palengke hanggang dun sa may simbahan. So, ayan, oh, di ba? Makulay na makulay! Ang cute naman ng kulay na yan. So, mapapansin nyo dito guys, may iba, medyo madaming suot. Yung iba, kokonti. Oh, di ba may higante pa tayo guys? <laughs> May tatlo pa tayong higante dyan. So, yung iba, kaya kokonti, yung iba nilang props, nandun sa may simbahan. Dun kasi yung kanilang presentation. So, doon nagaganap yung kanilang pagsayaw. Talagang napakaganda. At hindi nakapunta doon ang inyong bida-bida. Hindi makapunta ron kasi masyadong malayo. Walang masasakyan, guys. <laughs> Oo. So, ayan. Eto, nandiyan dyan ang mga kasamahang kabataan na nakikiisa sa ating pastulan. So, napakamakulay naman talaga, guys. Isa na ito, oh guys. Oh, dami. Kulay yellow, orange. <laughs> Ang gandang pagmasdan. So, wala akong nakuha ng position, guys, na medyo mataas para maganda ang kuha. Kasi andito lang tayo sa tabing karsada.
<laughs> Oo, guys. Wala tayong mapwestahang maganda. So, ginawan ko na lang ng paraan para makakuha tayo, di ba? Medyo hirap pa ako dyan, guys, kasi ang daming tao naghihintay sa may tabi ng kalsada. Meron pa mga sumasabay na maglakad dyan, guys. Hindi ko na lang isinama. <laughs> Oh, eto yan. Oh, lumipat pa ang inyong bida-bida para lang makakuha tayo ng maganda. At napakadami naman talagang tao. So, ayan guys, medyo mahaba itong parade na to. Ito yung sinasabi kong kakunti yung suot nila kasi yung kanilang props nag-iintay na dun sa may simbahan. <laughs> Oh, di ba? Ang saya naman yan. Pero syempre, hindi naman, may naiwanan pa. Nagmamadali sila dyan guys kasi naiwan sila. No, kanilang kasamahan. Medyo malayo yung agwat. Nandiyan naman yung kasunod, malayo din. So, syempre, para masabing akin, are, di syempre, nag-video din ang inyong bida-bida. <laughs> So, ayan, ito pa yung mga kabataang kasali pa guys. Mahaba yan. <laughs> Oh, eto din yung isa pa, yung kanilang props andun din sa may simbahan. So, taunan to guys. So, every May, alam nyo na, sarado ang aming kalsada. <laughs> May isang araw na sarado yan guys. Oh, di ba? Ang saya-saya. Tapos, ano pa? Meron pang isa pa. Ayan guys, ang last natin sa parada. At least nakakuha ang inyong bida-bida kahit papaano. <laughs> Ayun, patapos na ang ating parada kaya ang inyong bida-bida ay magpapasalamat na. Thank you so much!